Ka na.
Yeah, I'm getting better, Miss Catering.
Very good, Mare. Huwag mong intindihin mga magsalsal ka lang dyan, makamove on ka rin.
Aliw! Ikaw, Miss Catering, how are you to find out?
Eto, ganun pa rin ang buhay.
Ay, alam mo, meron kang video sa akin nakasave about ano, yung sinabi mo sa lola mo na parang mama mo pala sa mama mo.
Ah, nanay ko yon, nanay ko yon. Half, half, half yun, half.
<laughs> Half lola, half mama.
Thank you so much, mahal.
Hindi.
I love you.
Yung nanay ko talaga half.
Actually, napanood ko din yon.
Half body.
Sobrang nakaka-touch.
Nakaka-touch ba?
Mm-mm.
Oo. Ang gentle.
Parang hindi naman.
Hindi as in sobra.
Richie.
I-up ko yung video na yun. Anyways, may ano ka, catering? May jowa ka ngayon?
Oo, may jowa ko, Mare. Pang lima ko na lahat sila mga letter G.
<laughs> Ay, ano yun?
Yung ano, yung pangalan nagsisimula sa letter G.
Anong mas prefer mo, Miss Catering? Afam o Pilipino?
Ano, ngayon, gusto ko lang muna Pilipino. Pag ano na talaga, pag wala na talaga, walang wala na talaga, mag-apam na ako. Kung tubig na lang three times a day. Ngayon, nakakahinga pa naman kami.
Bakit sila yung magkampi? Dapat kayo kampi queen eh.
Oo nga.
Tayo kampi.
O sige.
Si TikTok nagdedesisyon yan.
Okay. So, ano, Miss Catering, afam-afam ka?
Yes. Oo, soon gusto ko rin mag-apam. Pero kay, parang tinatamad ako makipag-chat sa apam kay yung English ko pan one month lang. Kailangan, hindi pa one month magkita na kami sa personal. Yung consumable lang kasi yung English ko, mare.
Ay, kasi ano, Adrian. Thank you, Adrian.
Wala, nalagyan ko ni ano, Batusay. Ligo ka na daw, Pindura.
Si Queen.
Naligo na ako. Ang kapal ng mukha niyo mga yan.
<laughs>
O, naligo na siya. Hindi lang niya pinapahalata kay ano siya,
Naligo na siya.
Queen!
down to earth.
Kiss mo nga ako patagilid.
Wow, sana all.
Ay, sir.
Ay, huwag kayo magganyan-ganyan.
Ipot.
Ayoko sa lips.
Kiss muna kayo, Pindura. Abutin mo siya.
Ayun na nga, okay na yun.
Ay, Batusay, may nagtatanong.
Ano daw?
Out of three, sino daw? Queen Dura, Riri, or Sam Angela?
Sino yung dalawa na yun?
Oh, hindi mo kilala. Eh, di si Queen Dura.
Sabihin niyo sa dalawa ko, kutukan ko sila.
Wow, ikaw talaga yung bet, Mare. Ang ganda mo.
<laughs>
<laughs>
Ang ganda mo.
Hindi, si Queen talaga, si Queen talaga sobrang, ay nako, may pag, ay, sayawin mo naman.
Ang sarap na.
Ikaw yung gusto kong sumayaw eh. Tatakpan ko yung dalawa.
Go, Queen.
Ay, nako.
Oh, may pag-asa ba ako?
My
Ayan.
Ah,
Sabihin mo kung trip mo rin ako.
Ay, Queen, mas maganda kita yung buong katawan mo. Go.
Gaga.
5, 6, 7, go.
Gaga. Ano ba na?
<laughs> Ginawa mo nga kanina eh. Saglit lang. 1, 2, 3, go. Hay nako! May pag-asa ba ako?
ala, ang ganda mo rin katawan mo. Ang ganda ng damit mo pang ano, pang ahas-ahas, para kang anaconda na busog. Nakakain ng kalabaw, buong buo.
Okay lang ina mo!
<laughs>
Ay, thank you sa mga nagigip ah. Thank you so much, guys.
Thank you sa abuloy.
Ala,
Rest in peace.
So, Aura, may nagpapakilig ba sa'yo ngayon?
Andito yung nanay ko. Oh.
Ayun talaga. May nagpapakilig ba sa'yo ngayon, Aura?
Wala.
Eme?
Mamatay man, buong pamilya ko pa, sama mo. Oh.
Totoo ba?
Wala nga, te. Wala akong kinakausap ngayon. Sarili ko nga lang.
Bakit, Mare?
Yung totoo.
Ano?
Bakit? Ay mo, di, hindi ka pa ready pumasok sa relasyon?
Hindi sa hindi ready. It's more on I'm prioritizing myself.
Thank you, Riri.
Ganyan.
Ah, mabuti.
Ayun. Nasa love yourself era ako ngayon.
Love yourself daw.
Mag-enjoy ka lang, Mare. Magmahal ka lang hanggat may nagmamahal pa sa'yo.
Eh, wala rin naman, kaya okay lang. So,
Maniwala mayroon yan.
<laughs> wala nga, te.
You're so popular.